Bossing Vic Sotto, napayuko na lang sa nangyari sa Eat Bulaga. Eat Bulaga, muling tumulong at nagbigay ng bigas dahil sa bagyo. Dating naging parte ng Eat Bulaga Miss Millennial twenty seventeen, Julia Noble Gonowon, nagpasalamat sa ginawa ng Eat Bulaga. Ngayong Biyernes nga, ay talaga namang marami ang mga nangyari sa Eat Bulaga, at syempre, ay mas marami pa nga ang mga dapat abangan dito. Pero, dahil nga sa ginawa ng Eat Bulaga sa pangunguna nga ni Tito Sen, ay nagpasalamat sa Eat Bulaga ang Miss Millennial Camarines Sur, na naging grand winner nga ng Miss Millennial Philippines noong twenty seventeen, na si Julia Noble Gonowon. Ito nga, ay matapos na makiisa ang Eat Bulaga sa fundraising nito, sa mga nasalanta at mga naapektuhan ng bagyo sa Bicol, na matatandaang nangyari nga noong Huwebes October twenty-four, sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba, ng Eat Bulaga. Na makikita nga ang pasasalamat nito sa Eat Bulaga, sa kanyang I G story. Na kung saan ay mababasa nga dito na, kahit kailan hindi nakalimot. Thank you so much to my Eat Bulaga family, Tito Sen, Tito Vic and Tito Joey, and Ma'am Jen, and the whole Eat Bulaga family. Mahal na mahal ko kayo. Na makikita din nga sa I G story naman ng Eat Bulaga, sa T V J I G account. Na talaga namang makikita, na hindi talaga nakakalimot ang Eat Bulaga, sa mga naging parte ng kanilang show, lalo na nga kung nangangailangan ng tulong at gustong tumulong gaya ni Julia. Pero, hindi lang yan, dahil nagbigay pa nga ng bigas ang Eat Bulaga sa pangunguna pa rin nga ni Tito Sen, sa studio audience, na napansin ng mga Dabarkads ang inbox nito, na mababasa nga, na kami ay taga Batangas, sa Eat Bulaga humuhugot ng lakas, at hihingi ng bigas. May pamuwa-muwa chup-chup pa nga na mababasa dito. Kaya naman ay inakala ng mga Dabarkads, na nagbibiro lang ang mga ito. Pero, nang tanungin nga nila, ay mga nasalanta din nga ito ng Bagyong Kristine, na kung saan, ay dahil nakaschedule sila ngayong Biyernes bilang studio audience, ay mas pinili nga nilang manood ng live sa Eat Bulaga, kahit hindi pa daw sila nakakalinis ng bahay dahil nga sa naging epekto ng bagyo. Kaya naman, ay talaga namang hinangaan nga ito ng mga Dabarkads.
At dahil nga dito, ay nagbigay nga ng bigas si Tito Sen sa mga ito, na nagsimula ng apat na sako, pero kung kasya pa daw sa kanilang sasakyan, ay pwedeng sumobra pa sa apat na sako ang ibibigay na bigas ng Eat Bulaga, dahil sa walo din kasi silang pumunta sa studio, basta daw ay kakasya sa kanilang sasakyan ayon kay Tito Sen. Na syempre, ay galing sa Green Smart Rice, na isa sa mga sponsors ng Eat Bulaga. Na matatandaang, noong July ngayong taon, bilang parte ng forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga, ay nagbigay din ng tulong noon ang Eat Bulaga, at nagpadala din ng mga bigas, sa mga nasalanta din ng bagyo, noong panahong iyon. Na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, napayuko na nga lang si Bossing, at nagulat at natawa ang mga Dabarkads, nang may masabi si Allan K, na iba nga sa nakasulat sa pabati sa inbox. Nangyari nga iyan, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan, ay binabasa ni Allan K, ang mga may birthday, na igigreet nila sa Eat Bulaga. Pero, imbis na ang salitang of London ang masabi nito, ay de London nga, ang nasabi dito ni Allan K, na inakala daw niyang apelyido. Na makikita nga, na ang unang nakapansin nito ay si Bossing, na makikita ngang natawa na lang, nang magkamali ng pagkakabasa si Allan K. Hanggang sa napayuko na nga lang si Bossing, sa sobrang ang katatawa dahil dito. Ganon na rin nga si Sir Ryan, na natawa na nga lang din, at napatayo pa, para lapitan si Allan, habang natatawa ngang itinuturo na nagkamali ito ng pagkakabasa, na hindi nga de London, kundi of London ang nakasulat dito. Makikita naman si Maine, na noong una, ay talaga namang nagtataka muna ito, at bahagyang lumapit para mabasa ang nakasulat, hanggang sa makikita na nga lang, na talaga namang tawang-tawa na nga lang ito, nang makita ang nakasulat at napansin na nagkamali si Allan K. Na makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, na napaupo pa nga sa katatawa sa nangyaring ito.
Na kahit nga ang iba pang mga Dabarkads, gaya ni Miles at Karen, ay talaga namang makikita nga ang mga nakakatawang mga naging reaksyon, dahil nga sa nagawang apelyido ni Allan K ang of London, at naging De London. Na kahit nga ang ilang mga netizens na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, ay makikita ngang hindi din napigilan na matawa sa pangyayaring ito, matapos itong sabihin ni Allan K. Samantala, ito naman nga ang mga dapat abangan sa Eat Bulaga sa Sabado October twenty-six, una na nga dyan ang unang single ng mga Singing Queens, na mala-concert na performance na kakantahin nila ng buo sa Eat Bulaga concert stage. Makikilala na din ang mga bagong e-Best Scholars ng Eat Bulaga, na mga panibagong matutulungan ng Eat Bulaga na makatapos ng pag-aaral. At syempre ay matupad ang mga pangarap ng mga ito. May performance din ang Street Boys sa Rewind na sayawan naman ng Eat Bulaga. Na matatandaang ang grand winner ng Eat Bulaga sa segment na Rewind the Comeback Stage. At syempre, muli namang mapapanood ang muling paglalaban at tapatan ng Yellow Team at Red Team sa Eat Bulaga Olympics. Na talaga namang palaging inaabangan ng mga manunood at mga netizens. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?